Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This your guest from Masagari Channel, Faith Healer Ozo Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is a special gabay for the month of August 19 hanggang August 25 for the sign of Libra. So Libra, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Libra signs ang ating mga kagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang di skip ng ads, naway pagpalain po kayo ng Diyos at may kapal siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advices sa iyo ng ating angel spirit for the sign of Libra. So let's see and watch this. Angel Spirit, please give me information po ano kayong sabihin sa iyo ng ating mga baraha. So there's a Hermit card. The answer you need is here. So sinasabi dito na binibigyan ka na ng kasagutan sa iyong mga katanungan. This is something, a spiritual awakening, or there's a soul searching, na may mga bagay na unti-unti mo na matutuklasan, malalaman, no? At bibigyang importansya ang iyong sarili. There's an inner guidance na maaaring may gumagabay sa'yo, no, ibinibigay lahat ng impormasyon na dapat mong malaman dito. And there's a Nine of Pentacles, there's a blossoming abundance. Maaaring you have a potential for abundance. No? Magdadala sa'yo ng financial stability and security at maaaring lumago at gumanda na ang takbo ng iyong finances. No, there's a wealth, prosperity, and there's an abundance. And there's the lovers connected with your love life. Na maaaring there's something major changes coming in for you pagdating sa love life, or there's a soulmate connection na maaaring belongs dito, no? And there's a relationship and romance, and there's a desires, and there's something connections, no? The two of you guys, ng iyong person. And there's a tower moment for major changes. Maaaring may malaking pagbabago magaganap sa inyong buhay, sa inyong relasyon, sa inyong finances, sa lahat ng aspeto. And of course, there's something the world can. Some of you magkakaroon ka ng travel, success, accomplishment. Maaaring makakaalis ka na. Maaaring may mga ma-achieve ka ng mga pangarap mo. And this is a Six of Pentacles na magtutuloy-tuloy na raw about sa finances. So, ibig sabihin, magiging maganda talaga ang ikot ng kapalaran mo. No? Bibigyan kasagutan na ang matagal mo ng tanong. No? Bibigyan ka na ng kalayaan, kaliwanagan, at kaayusan, at maayos at karangyaan na buhay. Wow. And of course, there's a Hermit card represented with the Nine of Wands. For slow and steady, unti-unti mo siyang malalaman. No, kaya kailangan handa kang matuto. Handa ka dapat Ilaban na naman yung bagay na kailangan mo ipaglaban. This is something I'm very excited. No? There's a very exciting, of course, have confidence, no, sa lahat ng gagawin mo. Hindi pwede may pag-alinlangan na takot ka dyan. And this is the King of Swords, stop the pattern. Putulin mo yung mga bagay na alam mong hindi na nagsiserve sa'yo. Yung mga bagay na hindi na nakakatulong sa situations mo. No, being logic and rational, no? And there's the King of Wands, something ambition. Unti-unti mo na makikita ang posibilidad na mangyari pagdating sa relasyon, no? Pagdating sa pamilya at pag-ibig. And of course, there's something the Justice card. Kung sino man yung mga taong sumira, pinabagsak, no? That there's a disaster confusion, maaaring makukuha nila what they deserve. There's a karma and justice that you will deserve. Now, because there's something the Moon card with the truth reveal, maaaring may mga bagay din na marireveal na sa'yo. Yung matagal mo nang hinihintay na gustong makamit at matamo. There's a dream coming through. And of course, there's a Page of Pentacles for invest wisely. So, kailangan maging matuto ka, no? Now, how to manage and how to invest your money. No, kailangan maging practical and of course, being realistic. Ano, paano mo to papalaguin, paano mo to papagandahin ang iyong resource of income. No, at magtutuloy-tuloy na to dahil magkakaroon ka ng bagong idea at maaari ma-develop tong gusto mong gawin at maging maganda at takbo ng iyong plano at pangarap. And of course, there is something that Ten of Wands, something burden. So, malalaman mo na yung nagbibigay balakid. Malalaman mo na yung nagbibigay pabigat sa buhay mo, sa situations mo. And there's the Seven of Pentacles with a harvest moment. At the end of the time, no? Ano man yung bagay na aalisin mo, puputulin mo at magiging wise ka na this time. So, lahat ng bagay na yan makakamtan, ma-harvest mo at the end of the time. And of course, there's the Queen of Wands by confident. So, lakasan mo ang loob mo, tapangan mo. Dahil unti-unting ipapakita sa'yo dito ang magandang buhay na nakalaan para sa'yo pagdating sa love life, career, and finances mo. And of course, there is something the Eight of Wands for something of past communication, past movement. So, bibilis ang transaction, communications. Some of you magkakaroon talaga ng travel. No, hinadlangan, sinira, pero makukuha at makakamit mo to. No, ganun din yung mga transactions, no? Communications, maaaring makukuha mo to, guys. And because there's something with the Four of Cups, just reevaluate or analyze na may mga bagay na kailangan mo pag-isipan, liwanagin, linawin. At itong bagay na to ang magdadala sa'yo para makaalis ka na sa position or sitwasyon mo. And because there's something the King of Cups, there's a devoted, supportive person. No, yung person mo is very devoted and supportive for you. No, and of course, a provider. So, ibig sabihin, mag-invest ka kung alam mong sang kalalago itong tao na to ay maaaring talagang faithful and of course, loyal sa'yo. No, go for it. Maging balance ka. Having respect and discipline to each and every one.
So, pagdating sa outcome, guys, there's a Four of Wands, celebration coming in. So, may mga celebration na matatamo dito, makakamtan mo na ang matagal mo nang gustong makuha, na matatanggal na lahat ng bigat at pasanin sa buhay mo. And there's an Ace of Wands for a new project, a new ideas coming in for you. No? And this is a Ten of Cups with a happiness. At the end of the time, magiging masaya at magiging maligaya ang puso mo at nag-uumapaw na saya ang iyong buong pagkatao. And because there is something that's a high fund for a lesson learned. So you need to do something na hindi na maulit-ulit yung cycle or sistema. Matuto ka sa mga pagkakamali, no? Matuto ka sa mga pinagdaanan mo. And there's a Three of Wands for celebrations coming in. Maraming mga celebration. Pag-isipang mabuti, hindi lahat ng celebration ay maaaring pinaglalaan naman ng panahon, no? May mga celebration dito na kailangan mo munang dumistansya, lalo-lalo na yung mga birthday, aya, no? Kung alam mong wala kang iariya, no? Wag mong ipangutang, wag mong ilaban yan. So, kailangan mo munang kumbaga kumalma for a meantime, pag-isipang mabuti. Dahil kailangan mo munang tuparin at buuin yung pangarap mo at plano mo. And because there's something, guys, with the Star card, healing and recovery. At the end of the time, maaaring may kagalingan at maaaring makarecover ka na at may pag-asang makabangon ka na. Ito na yung simula ng pagbabago. Ito na yung simula ng muling pagbangon mo. So, ito na yung panahon at pagkakataon. Sasagutin na lahat ng katanungan mo. Ibibigay na yung mga bagay na para sa'yo, na nakalaan na yung mga bagay na para gawin mo, at kailangan mo nang maging masaya sa buhay na tatahakin mo. So, guys, let's see. What is additional messages for finances and career, love life, at kalusugan? Alamin na natin na tutuklasin na natin, no, ano mga kaganapan pa sa buhay mo ang ating mga kagilap. Let's watch this. Okay, we're back. So, nandito na tayo about sa finances and career. Finances and career represent what? There is a High Priestess. So, pagdating sa finances and career mo, there is a lot of hidden agenda or hidden enemies. Maraming misteryo sa likod nito. Marami ka pang bagay na hindi pa natutuklasan at nauunawaan sa ngayon. And there's an Ace of Swords. Pero bigyan liwanag, linaw sa'yo lahat ng bagay, ideas, no, plano, lahat ng bagay na dapat mong gawin, ibibigay na lahat ng bagay na dapat mong malaman dito. And there's a Five of Wands, no more complication, no more struggles, no? Wala na yung mga bagay na magbibigay sa iyo ng problema at komplikasyon. And there's a Ten of Pentacles na magkakaroon ka ng long-term success and financial security.
No, unexpected financial windfall. And there's a Chariot card, parating na na magiging maayos na ang iyong finances and resource of income. Ito na yung muling pagbangon at muling pag-ahon mo mula sa pagkalugmok. And there's a Knight of Swords, bibilis ang takbo ng sitwasyon ang magdadala sa iyo ng big changes, no, sa buhay mo. Pagdating sa love life mo, there's a Seven of Wands, proteksyonan mo at pangalagaan mo ang relasyon na meron ka. No? Ilaban mo. There's a Queen of Pentacles, maging practical at mature ka, how to manage and control, no, your finances and of course your love life. And there's a Two of Swords, there's a decision that you need to make. May mga bagay ang pagdesisyonan ka dito na kailangan na tapusin. Hindi pwedeng may pag-alilangan na takot ka. And there's a Six of Cups. Now, there's a past person trying to come back. No, but definitely, no, kailangan mo mag-set ng boundaries at protection mo yung sarili mo na past is past, never come back. Kung huwag mo nang balikan yung mga nakaraan or may mga taong nakaraan na, no? Now, there's a Two of Wands by choices. Pili mo yung mga taong pagkakatiwalaan mo. At pili mo yung mga taong mamahalin mo. And there's a Nine of Pentacles, maging secure ka na sa sarili mo. Have patience, diba? Kaya kailangan mong kumalma at putulin na ang kaugnayan sa nakaraan. No, dahil maaaring magdulot yan ng komplikasyon sa kasalukuyan. So pagdating sa kalusugan mo, and this is the Emperor, maging mature ka at maging grounded ka. Pagdating sa kalusugan mo, magkaroon ng respeto at disiplina. There's a Magician for reflection. So it means now you are also being creator of your own life. Ikaw yung gagawa ng ikabubuti at ikasasama mo with the Magician. There's a cause and effect. So there's a something desires to reality. Ano man yung bagay na ginagawa mo sa kalusugan mo, magiging malaking impacto sa kalagayan mo. And there's a Seven of Swords na iwasan mo yung mga bawal, no cheating, no lying. No, tantanan mo, nagsisinungaling ka dito, yung mga bawal sa'yo, sige pa rin gino. No, there's a Queen of Swords, clear the boundaries. Tanggalin mo na ang nagbibigay udyok or negativity sa'yo dito. Dumistansya ka na. No, there's an Eight of Pentacles, mag-focus ka na sa iyong sarili, sa iyong kalusugan. And there's a Ten of Swords kasi merong sumasabotahe or maaaring tumatraidor dito na maaaring kailangan ng tapusin at wakasan. No? So let's see what is additional messages with the magic of four messages, advices, and of course, the pick a card yes or no. So kung bago ka sa channel ko guys, ang pick a card yes or no, pwede ka magtanong. Isa lang ang magiging sagot dyan within 1, 2, or 3. Then of course, kapag nakapag-isip ka na na magiging sagot sa tanong mo, please comment down below. And of course, comment down below kung ano number na napili mo at ayun ang magiging sagot sa tanong mo. No? And of course, guys, maraming salamat sa mga nag-share ng aking videos sa anumang uri ng social media platforms. Maraming salamat po. Maraming salamat din po sa mga nag-subscribe, bagong subscriber natin dyan, no? And bagong followers, maraming salamat po. Alamin na natin lahat ng kaganapan with the magical fairy messages, advices. So let's watch this. So let's see what is additional messages, advice with the magical fairy messages.
With a magical fairy messages advice for you. So there's a travel. So some of you talaga magkakaroon ka talaga ng travel. Now may travel, there's an upcoming trips. And there's a children. So there's an involved with your children. Maaaring naapektuhan ng mga anak mo sa lahat na nangyari sa buhay nyo ngayon. And there's a, oh, so, let's see, there's a goodbye to the old, hello to the new. So kailangan mo na talagang pakawalan ng nakaraan. So may bagong eksena or bagong simula na magiging parte ng iyong buhay. So there's a seeds, no? Ano man yung bagay na itinanim mo, yun ang maaaring aanihin mo. So there's a seeds. There's an assistant with a spirit guides na may gumagabay sa'yo dito ng ating angel spirit with an ancestor guides. No, there's an healing, unti-unti nang hihilom yung mga sugat, mga naramdaman at naranasan mo. There's an avoidance, kailangan mong harapin ang lahat ng bagay na nangyari sa'yo. There's a separations. No, nagkaroon talaga ng separations talaga dito, paghihiwalay. For synchronicities represent what? And there's a leader. No, kailangan mag-disconnect ka from the world. No? And of course, there's an imagination. Palawakin mo ang idea mo, yung creativities nang makapagbuo ka ng mga bagong plano. And there's a gratitude, just being thankful sa lahat na nangyari sa buhay mo ngayon. So let's see what is the romance of you for Mystic Love Oracle deck. And there's a not committal. So there's something independent. Kaya mo tumayo sa sarili mong paa. No? Ibig sabihin nito, may sarili ka that disposition pagdating sa relasyon. And there's a silence. So kailangan maging tahimik ka sa mga plano mo. There's a no contact. Mas maganda na yung walang nakakaalam ng mga plano mo. And this situation, it's time to leave the unhealthy situation. So, kailangan mo talagang palayain yung sarili mo sa hindi magandang situations. So, let's see what is the Jesus loving quote said. A Jesus loving quote said, "Knock and shall be open to you." No, kumakatok ang ating gabay, no, na maaaring sinasabi ng ating Panginoon na pagbuksan mo, no, ang iyong pinto, no, nang sa ganun malaman mo ang totoong kahulugan ng buhay mo. No, ano man yung bagay na karapat dapat na malaman mo, 'di ba? Ganun yon. What is an angel's number? 222 with alignment. No, how do you move forward towards your life through calling? Do what makes you happy, and your enthusiasm is what keeps you going. Follow your interests. If it is a picked by something, follow this route will help you for discover your life purpose. Now, continue what you're doing at sundin mo yung mga gabay mo. Dadalhin ka na ba talagang purpose mo sa buhay? No? At pinapaalalahanan ka lang, you need to pay attention. Ano ba talaga yung gusto mong gawin sa buhay mo? What is the Money Move Oracle deck?
Money Mobile Oracle deck, there's a past changes. No, take bold step forward. No, things happen suddenly in a short period of and hurry. So, kumbaga minamadali na. No, talagang may pagbabago mangyari sa buhay mo. So, what lies beneath with the future? What lies beneath with the future? There's a fake apology. No, may hihingi ng tawad, no, pero hindi siya sincere. No, there's a depression. Baka magdala sa ito ng depression. Na maging aware ka. No, hindi lahat ng mga taong humihingi ng tawad ay maaaring pinagbubuksan mo ulit ng pintuan. So some of them, guys, mag-pay attention ka kasi titingnan ko hanggang saan ang karupukan mo or mauulol ka ba ulit nila. There's a clarifying for a love situation. And there's a devoted blossom, devotion blossom. Nurture both blossom and thorns with tenderness. No? Sa paglago mo, talagang kailangan pagdaanan mo lahat ng tinik, lahat ng mga pain na yan bago ka talagang sumibol at lumago bilang isang tao. Diba? Hindi nila makikita kasi ang halaga mo hanggat hindi mo pinahalagan yung sarili mo. Hindi ka rin naman, hindi mo mapakikita ang kahalaga ng sarili mo hanggat hindi ka nasasaktan at nabibigo. Diba? There's a shower. What is a shower? Shadow work represent what? The shadow work represent what? Confront fear. So, kailangan mo labanan ng takot at pangamba mo. No? Sa mundong ito, no, kailangan mong pakawalan ng takot at pangamba mo, lalong-lalo na pagdating sa buhay pag-ibig. So, kailangan nanda tayong tanggapin na naman yung bagay na dumarating sa atin. Kung tong tao na to hanggang doon na lang, hanggang doon lang siya. Parte sa buhay mo. What is a clarifying for a life situation? Clarifying for a life situation. Represent with the desert of isolation. Traverse the desolate space of solitude and cover reflection, resilience and survival. So see, ibig sabihin dito talagang makakaligtas ka, makakawala ka na sa pagkakakulong or sa pagkakagapos ng negatibong mundo. So it's time na para palayain mo yung sarili mo mula sa isang bangungot. No? There's a part of the light represent what? What is the part of the light represent what? There is a mindfulness. Now, I live fully the present moment, embracing the beauty of now. I release any attachment to the past of worry of the future.
By practicing mindfulness, I find peace, clarity, and joy in each breath I take. So see, kumbaga pupunuin ka dito na tatanggapin mo ano man yung bagay na nangyari sa buhay mo, maganda man to o pangit. Dahil ang totoong kagandahan dito, no, ay maaaring binabahagi sa iyo yung mga part na dapat mong baguhin at dapat mong alisin sa buhay mo at magpapalawak sa buong pagkatao mo. No? So guys, let's see what is the pick a card, yes or no. Alamin natin yung magiging sagot sa tanong mo. Let's watch this. So, welcome back, guys. So, nandito tayo with a pick a card, yes or no. So, ito na yung magiging sagot sa tanong mo. So, let's start na tayo with the number 1. Kung sino yung nakapili na number 1, ito na yung magiging sagot sa tanong nyo, guys. So, there is a yes. Follow the guidance, it lead to the truth. No, sundin mo yung mga gabay mo at dadalhin ka sa makatotohanan at maayos at magkakaroon ka ng kapayapaan dito. No, sundin mo ang iyong mga gabay. Number 2, there's a no. No feels wait for more plain to see it won't work. No, ibig sabihin dito, kahit kailan hindi mo makikita isang halaga ng isang tao hangga't hindi pa nawawala. No? Hindi niya makikita ang halaga mo hangga't hindi ka tuluyan nawawala sa buhay niya. So, ganun talaga. No, kailangan mo tanggapin ang katotohanan na hanggang doon na lamang siya. Number 3, there is a yes. Spiraling up, rising tide coming out of the shell. So, parang comfort zone. No, kailangan mo kumawala sa comfort zone mo dahil hindi ka lalago. No, there's a yes. No, magiging maganda takbo ng sitwasyon mo at magkakaroon ka ng bagong eksena at panibagong buhay. No? At pakawala mo yung sarili mo mula sa takot at pangamba. So guys, this is a special gabay for the month of August 19 hanggang August 25 for the sign of Libra. So Libra, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the question bell for more videos update. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang di nag-skip ng ads, nawa'y pagpalain po kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So maraming salamat and see you in the next video. Bye-bye and babush.